Ayan, ayan, ganyan ang ginawa.
Kayo? Yan, kaya pala nag-iingay.
Anong ginawa niyan yan? Ha? Anong ginawa niyo dito?
<laughs> Ay, bawal tumawa.
Yan yan.
Lagot kayo, ha.
Bakit ganito?
Halika, halika dito.
Yan yan. Bakit ganyan na yan?
Paliwanag.
Ha? Anong ginawa mo?
Ay, yan yan, lagot ka kay papa mo.
Ba't ganyan itsura mo?
Ginawa mo?
Yan yan.
Wala, lagot ka.
Oh.
Hmm?
Didang. Tignan mo mausok. Tignan mo yung pulbo. Parang may mga navi-video pang pulbo.
<laughs> Feeling nyo?
Nagliliparan na ano.
Feeling nyo white sand yan? Ha? Dito ka, dito ka. Look.
Diyos ko naman itong itsura niya.
Magpaliwanag ka. Ikaw, magpaliwanag ka.
Anong ginawa niyo dito sa kwarto? Bakit ganyan na, ha?
Oo.
Didang, halika dito. Sagot, Didang.
Grabe, ute.
Halika. Oh my God.
Diyos ko, lagot ka kay papa mo.
Ano? Pulbo.
Kayong dalawa, ayan, magtago.
Nagkalat. Tanggalin niyo yan. Tanggalin.
Ang galing.
Tanggalin.
Mga nagtatago pa.
O, sagot. Anong ginawa niyo? Bakit ganyan itsura niyo?
Ayan na. Papagalit na.
Ha?
Hmm.
Anong ginawa niyo? Oh, nag-enjoy. Hindi pa sumasagot. Lalo na to, oh. Ito, oh. Oh, espasol.
Ay, huwag.